Mao pa'y paghuman ako sa akong dentist. Baga. <laughs> Grabe ako anesthesia kay pating kon akong ngipon. Kana siya ang gi limpyuhan ang iyang kuan kay mag root filling ko. Gilimpyuhan ang iyang ugat. Kuan pa akong nawong baga, murag hiwi. Way sakit. Oh, pwede na akong hadluka. Kay first time nako diri sa Norway nagpa tooth, nag-adtog dentist. Sus, Ginoo ko, perting mahala day. Pero sige lang. Unahan ta kung atong kaugalingon. Baga pa akong nawong. <laughs> Magpabaga tag nawong ani. Balik na po ko sa sunod after 3 weeks. Kay ilahang gi-disinfect ang ugat sa ako ang ngipon. Okay.